Habang nag ano ako, naglagay ako ng abono, nakita ko doon mga kakarig. Maitim siya parang net. Ginanon ko talaga. Pero may parang kulay niya sa ibabaw ng, ng ano, black na yun na color na parang net. May kulay na dilaw, parang gold. Yun. Sabi ko sa isip ko na, ala, ano to? Net na baka merong gold. Eh, diriro ko eh. Tuol naman eh. Sige na. Ah, mahalo ko.
Di dapat ba? Wala kay na.
Sige na. Mo pa nang gitandog di ha. Hadlok ta. Dili na, putol na.
Di ba?
Doon na kayo biya na oh.
Padul pa siya.
Hindi. Wala na to, ibuno man to nimo ganina. Basta diya to siya sa ilalom, diya na to dapita. Ning kartel kog dagan. For today's video mga kakarig ay mag-aabono tayo ng second dose ng ating mga mais. So ayan, nasa likodan ko si Mister nag-ready sa ating abono. Ang nakamalas lang mga kakarig ay hindi kami nakabili ng, tawag doon?
Urea.
Urea. Naubu naubusan kasi dito ng urea mga kakarig dito sa bukid, dito sa Sidalman.
Testingan natin. Ammonium at fourteen fourteen.
Doon sa sentro ng Sidalman, naubusan sila.
Na, na ammonium da. Video pa nimi.
So, ang naabuno lang namin mga kakarig is, ang nandito is fourteen fourteen tsaka ammonium.
fourteen fourteen.
Kita ko po sa inyo mga kakarig ang ating abono. Mix na po siya mga kakarig.
May natitira pang ano,
Oh. Ito na. May natitira itong konting ano pala mga kakarig, urea.
urea.
So, yan lang. Uh, one, one kilo lang ito siguro mga kakarig.
Ang galing sa Dipolog.
I-mix natin dito sa ating, ano ang tawag na? Ammonium at saka
fourteen fourteen.
fourteen fourteen. So, kunti lang mga karig, mga one kilo and half siguro to. So, yan ang ating i-abono ngayon. So, tara mga karig, samahan nyo na kami doon sa aming maisan. Mga karig, so second dose na to mga karig sa pag-aabono natin dito sa ating mga mais. So, bibilisan natin ang pag-aabono kasi uh, matarik na yung araw tsaka napakainit na mga karig. So, ayan yung ating mga mais na sa likuran ko. So, ayun, nasabi ko na kanina na yung wala tayong urea dito. So, try na lang natin fourteen at fourteen fourteen at saka ammonium mga karig. So, abangan lang natin ang bunga nito mga karig. Kaso, hindi na to pwede kasing second dose sa susunod na linggo kasi mataas na yung ating mga mais. So, medyo nag-yellow yellowish na siya mga karig. So, sana naman karig, samahan nyo na ako dito mag-abono. So, yung asawa ko, nag-abono na pala siya. Na, <laughs> muna na siya nag-abono mga karig. So, tara!
Ayan, papakita ko muna yung area natin mga karig. Ayan yung mga mais natin, yung last week na inabunuhan natin. Papakita ko muna bago tayo magsimula. So hanggang doon yan mga karig, no? Hanggang dito pa mga karig o banda dyan. May mga mais pa dyan mga karig. So madami-dami din ang ating aabunuhan ngayon. Ito yung mais natin, result mga karig. Yung unang first dose natin sa pagtitira dito sa ating mais. So ayan. So ngayon, kailangan na mag second dose. Tara, samahan nyo na ako mga karig. Uh, tinanglagyan ng mga abuno ang ating mga um, ating mga mais para makakain na sila pa, pa, for second dose. Kakain ng masarap na pagkain. Mga karig, tirahan natin ng napaka ano mga karig kapag wala kang tig video mga karig. So one by one yung pag-abono natin dito mga karig. Ang hirap lang kasi walang taga-video. Natin, no? Kami sa area mga karig ng mga maisa naman mga karig. Dito na kami. Tapos na kami doon mga karig. Yan. Hindi na natin binibidyohan doon mga karig kasi wala na tayong oras. So wala ding magbi-video. So dito lang kami magbi-video mga karig. Yan. Ito yung mga mais dito banda. Ano kagaon na?
Hmm?
Hasa kagaon na.
Man dito sa mga semana. Lungsod.
Diyan ako banda mga karig. Oh, nakita ng ahas na maitim kanina. Hindi ka na tayong maano, madali doon. Yun, doon sa may unahan. Tapos ngayon, may tatagain din <laughs> tayo doon na saging lakatan. Nako. Di na lang nakita ko talaga mga karig. Mana mo sinilas. Bugto pre. <laughs> Luoy. Hare pete bugto.
Hmm?
Amanda na naputol.
Hmm.
Hmm, palas ng chinilas. Tayo bugto yung chinilas. Kami guys, dito yung banda guys, may ahas. Takot na tuloy ako rito. So yan.
Ano?
Hmm? May isa.
Ano ba gini? Gini?
Mm.
Gini?
Mm. Yo daw, huy, basin nato diha. Namanda sa ubos.
Aman.
Ah.
Naikuan dia, di ba?
Naman.
Atong dagan na to, mo gibuno ganina. Ay na nagkuan na diha, mahadlok ra ba jud ko. Naman anang kuan, laya ganina, bumutang gibuno, di wala na to.
Ni.
Di, dili ra ko eh.
Ni padol de.
Tuol naman eh.
Ayo.
Sige na. Ah, mahadlok ko.
Di dapit ba? Wala kay diha ni.
Ang sige na.
Ni na.
Mo pa nang gitandog diha, mahadlok ta.
Sina.
Dili na, putol na.
Di ba?
Doon na kayo biya na oh.
Padol pa siya.
Ayun eh.
Sino?
Pagdali na diha. Sanduol na kayo na. Hala ka diha. <laughs> Di ko.
Eh.
Are, kabasin na ito diha. Ito, mahadlok jud ko kay ito man to kolor. Yan, saging lakatan yan guys. Anak lang katas adi kay basin ano na.
Eh. Wala na.
Putol na po nimo tsinilas.
Wala na kumamig sagok nito.
Oh. Nani kanindot dire mga karig no, yung ang tinamnan namin ng mais at saka sagingan mga karig oh. No, gumanda di ba yung ating lakatan mga kakarig? Maganda ta pala, maganda talaga siya tamnan ng lakatan. Katong isa sa una na di ba't na? Nalaya na ba kanaw? Murag na mongoloid.
Oh, ne? Man.
Lakatan ba kato?
Ito?
Oh, di, na, di pa na.
Apa, di pa na.
Diya man to dapita.
Wala.
Wala na to, ibuno man to nimo ganina basta diya to siya sa ilalom diana to dapita. Ning kartel kog dagan. Nagvideo pa ko ato ah, kita jud kaayo. Bantay bantay mahadlok jud kay ko. Na nag-spray na to ani sunod.
Ha?
Nag-spray. Nindot kay ko ano. Lami kay hangin diri ka mga kakarig. Lakatan mga kakarig. Mm, dag kani dagko na jud ni siya mga kakarig. Ni siya.
Ba.
Ah, mga kakarig. Atong kuan mga kakarig ang itong saging lakatan. Hmm, napobya jud ko sa kuan. Sa tingalan na.
Ni siya ni patay gani.
Ha?
Siya ni patay ni. Mana yung ginis yan.
Simana.
Hmm.
Magbutas ta eh kay nahadlok ko atong halas. Ko jud kay siya mga karig. Di ka mosayaw dari de.
Kada gispray. Kada nabunga nabunga ina ni makadaghan to.
Huy, di ka mosayaw dari.
Hmm.
Sayaw.
Hmm.
May kwento ako sa inyo mga karig, no? So, habang nag-aabuno ako mga karig, hindi man ako nagdala ng cellphone. So, maniwala man kayo sa hindi mga karig. Grabe mga karig yung shocking ko doon. May nakita akong ahas. Habang nag-aabuno ako mga karig, may nakita akong ahas na akala ko net siya mga karig, kulay black. So black kasi yung nakita ko. Para siyang net kasi, kasi nakatago siya sa mga damo na patay eh. Pagkatapos, habang nag-ano ako, naglagay ako ng abono, nakita ko doon mga kakarig. Maitim siya parang net. Ginanon ko talaga. Pero may parang kulay niya sa ibabaw ng, ng ano, black na yun na color na parang net. May kulay na dilaw, parang gold. Yun. Sabi ko sa isip ko na, na ano to? Net na baka merong gold. <laughs> Yun ang nasa isip ko. Sus, ginanon ko mga kakarig. Pag ganon ko, naku, napanganga ko, napatigil ako sa pag-abono. Tumakbo talaga ako mga karig. Kasi ahas siya mga karig. Ganito kalaki mga kakarig. Yung katawan niya mga karig. Ahas siya mga karig. Maitim na ahas. Tapos may kulay dilaw dito. Parang gold mga karig dito sa tagiliran niya. Parang ano yun, ganang kubra siguro yun mga karig. King Cobra. Mm, sobrang takot ko talaga. Wala pa naman akong sapin sa paa. Hindi ako nakabutas, nakatsinelas lang. Buti na lang nakatakbo ako talaga. Hindi siya nakatindig ba?
Man siguro no.
Hmm? Ayun na nga mga karig at tumakbo ako. Wala, wala akong nakuhang video mga karig kasi wala nga taga-video kasi mainit na mga karig. Binilisan namin yung pag-abono namin. Tapos ayun mga karig, tumakbo na lang ako mga karig. Ewan ko nandun pa ba yung ahas. Alam mo, alam niyo ang ginawa ko, yung asawa ko, tinignan niya, sabi niya, Hasan, pwede dyan, huwag kang magpumunta dyan kasi nandyan talaga. So ayun mga karig, umiwas na ako doon. Siya na yung nag-aabuno ng ano, siya na lang yung nag-abuno doon mga karig sa may kalalagyan ng ahas na yun. Takot talaga ako, napobia ako dun sa, sa ahas na yun.
Hanggang dito na lang mga karig. Maraming salamat sa panonood at sa walang sawang suporta. Bye!